Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Matapos ang humigit kumulang dalawang taong pamamalagi sa Timor-Leste, matapos akusahang utak sa pagparatrat sa nooy gobernador ng Negros Oriental na si Roel Degamo, ngayon ay naibalik na ng bansa si nooy third District Negros Oriental Congressman Arnolfo TEVES Junior Sinundo ng mga taga Bureau of Immigration at National Bureau of Investigation sa Timor-Leste si TEVES at ikinarga sa di-propeller na eroplano ng Philippine Air Force ang dating congressman at iniharap sa media. Habang nasa loob ng eroplano ay tinabihan mismo ni N B I Director Jaime Santiago si TEVES habang ito'y nakaposas. Sa loob na rin siya mismo ng eroplano binasahan ng kanyang Miranda rights.
Um, Ginoong Arnolfo TEVES Junior, kayo po yun, sir. Uh, you are under arrest by virtue of the warrant of arrest issued by Manila Court on September twenty twenty-three for uh, ten counts of murder, twelve counts of frustrated murder, four counts of attempted murder. In addition to that, in twenty twenty-four, a warrant of arrest was also issued against you by the Dumaguete Court for murder, for illegal possession of explosives, for illegal possession of firearms, and for the Terrorism Financing Prevention and Suppression Act. Ginoong Arnolfo TEVES Junior, kayo po ay may karapatan malaman ng iyong karapatan. At ito po ang mga sumusunod. Kayo ay may karapatan tumahimik. Anuman ang sasabihin mo ay maaaring gamitin sa iyo o laban sa iyo sa hukuman. Kayo ay may karapatan kumuha at pumili ng abogado. Kung wala ho kayong kakayanan kumuha ng abogado, bibigyan ho kayo ng ating, ng ating gobyerno. Naiintindihan niyo po ba yung mga karapatan na yon? Sure. Thank you po.
Sa kauna-unahang pagkakataon makalipas ang dalawang taong hindi nakita ni Arnolfo TEVES Junior ang kanyang nanay, ngayon ay nasa tabi na niya ito nang ito'y humarap sa media para sagutin ang ilang mga katanungan. Gaano man katigas at katapang ng isang lalaki, pero pagdating sa usaping pagmamahal ng isang nanay ay sigurado namang bibigay ito. Lumambot ang damdamin ng isang palaban na dating congressman ng kanyang marinig ang sinabi ng kanyang ina kung gaano niya na-miss ito at nagkagalak na makalipas ang dalawang taon ay muli na niyang nayakap ang kanyang pinakamamahal na anak. Parang batang paslit na napaiyak at yumakap sa kanyang ina ang tigasin at matapang na si Arnie TEVES.
Um, papasalamat ako sa Diyos na After two years, nakita ko na, naakap ko na yung anak ko. And uh, yeah, I would also like to thank the people who have been supporting us with their prayers. Thank you.
Bilin niyo na lang po sa kanya, ma'am. Bilin niyo po. Bilin niyo po sa kanya.
Ang, ang bilin ko talaga sa kanya is parating manalangin. Thy will be done.
Ngayong nasa kamay na siya ng gobyerno ng Pilipinas, ay wala na siyang hiling pa kundi ang mapabilis ang takbo ng kanyang kaso nang magkaalaman na kung ano ang magiging kahihinatnan nito.
At least, maano na rin, matapos na rin. Dahil ka- kahit nung nandun ako, inisip ko, kung hindi man ako umuwi, haharapin, kailangan pa rin ito matapos eh. Ito lang sana yung request ko sa ano, sa korte na sana mabilis yung ano, mabilis yung yung kaso. Dahil sa totoo lang, kung tatrabahuin talaga yung kaso, sandali lang yung ano eh, sandali lang naman yung yung mat- sandali lang matapos kung ano. So, yun lang yung ano. Anyway, I believe in, I mean, I, I trust my lawyers very well and I, I know my conscience is clear. So, ang sa akin lang, sana lang mabilis yung proseso para matapos na. Di ba? Matapos na siya. Para tapos na. Thank you.
Sa sampung bilang ng mga mabibigat na kasong kakaharapin ni Arnie Teves, ay pagalingan na lang sa kani-kanilang mga abogado para masiguro ang panalo ng bawat partido. Akusado man pero hindi pa rin maituturing na guilty hanggang sa masentensyahan ito ng korte. Ikaw, sa tingin mo ba'y tatablan si Arnie Teves sa mga kinakaharap niyang mga kaso?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.